Hapon, mga busing. Ara. Ipangsagol na ko diri ang katong gagmay. Itong upat ka syamo. Upat ka syamo na na diha og katong upat ka RIR. Oh, ano mga tubig. Oh, grabe gipanguhaw na ni. Ano sila tubig kini na diri ang upat ka IR, RIR. Ug upat ka syamo kini, kini upat. Sagol na kay kini oh, wala gyapon siya mauli oh. Ano yung butoy? Ang problema na unsaon pagkuha na, ako kabalo ana. Ang dako jud yung butoy. So kato siya kanang dako ana, nauli-ulian na nagamay. So tulo ta ka adlaw nawala. Tulo ta ka adlaw wala ka bisita dire kay nag-stay in ta. Karon dire pagbiya na to ani, daghan kani sila nagsipon ang ilang mata ani. Nga last na to gitambala na to, last na tong lakaw, gitambala na to nila ang mata. Kay naglaway. So naisa ning grabe. Bro, ana. Ano siya ning grabe no? Tambala na to na karon. Tay asin diha. Ano tambalan? Pipo, dili manghilabot. Nawa. Nawa, suklan ka. Di manghilabot. So, niyang gabi eh, hapon, gumatog pakaon na magtambal ta. Ang problema nila kay walay tubig kay akong asawa gibiyaan niya ni Domingo karon. Gibiyaan niya ni buntag wala gamay rag tubig yung gibutang karon. Magbutang ta og tubig. Ani Bitmin Pro, tangato tubig. Sa kagalon. So muna itong ipainom sila karon. Ito yung hinaya sa agas.
Pakaon na to, pakaunon na to og kuan galimak. Man galimak dito ta pikas. Ha, dito. So, grabe jud nila kagutom ba kay naana din sila kaugod to. Karon ganina paglakaw sa akong asawa wa na sila kakaon pagpaniud to. Kay karon lang may naabot las 3:30. So gutom sila, nahutdan pa yung tubig. Ano gahalhal. So gutom kay mga naong. Tipo pyo. So mo nilang itsura. Ang gutom. So na isa nga nagpuyo, kanang check. May problema ni. Ano ni kaon ni. Eh, delikado. Ano siya ni kaon? Magluya.
So mag 1 week na jud nila ang kuan no, kanang pilmiro ani nila. Ang mungaan dire katong akong ibutang dire, kung isa ka mungaan, katong partner na nga sunoy kanang dako. So pinakauna jud ako nga manok silang duha. Par nasakit siya. Green ug iti niya pagkahuman after 3 days namatay siya. So mao to kini akong gibalhin ni siya. Ang nahitabuan ni karon kini na po sila nagluya mga 1 week na, mag 1 week na ni sila nga primero ani nagkulugo lang ilang kuan, ay mga butoy-butoy silang naong. Karon ang sipon nila moagi na sa mata. So nalulian ang uban naagyapon. So mag 1 week na sila na kung kuan. Karon adlaw mag 6 days, 7 days na. So naputol-putol lang akong tambalan eh, wala akong nagsagunson kada adlaw kay naman ni duty na trabaho. So ang nahitabo mo ni wala gyud sila na ingon nga naulian, pero ang uban akong gitambalan naulian man. So medyo luya. Medyo luya ang uban. So kini oh, burag grabe-grabe ni siya kini. Lawom na yung mata oh. Mailan din mo nga kuan na siya. So karon taud-taud palitan na to ni og dili man mo epekto, may epekto siguro sila ang Primoxil ug sulfur. Kay murag wala man sila na kuan. Hindi sila na uli eh. Na epekto pero dili gyud ingon nga wala gyud sila puli nga na uli gyud sila. Ngita tag laing tambal. Kini nga side dire. Kini nga side kini. Mao ni ang mga kuan. Kurisa man daw ang tawag ani, kurisa. Kini nagbutoy-butoy ang naong. Ha? Kini siya, ang isa ka mata wala na, pisok na. Kini siya naulian na ni siya kini. Problema kay murag kuan niyang pako kadto nagsugod na pud niyang mata. Mao to nga gilahi nako ni. Gilahi sa akong asawa ang upat kini. So nga wala tay laing choice no kay nadagko naman jud ni silang upat ka Shamo. Kini pure Shamo na to. Dagko naman gyud atong upat pod nga Rhode Island. Tay choice um tay lain kabutangan, gibutang jud nato sila diri itong gisagol. Pero kini nga area dire wala na ikuan. Wala ni sakit. Kini lang dire og katong didto atong dagko. Hasta ni dire wala ni. Ning naay sirama. Kini sila good ni dire. Wala ni mga sakit. Wala sila takdi. So akong nakulbaan na basig mahurot ni sila ba. Takdan tanan nga di ka survive, mo ni kulba kayo. Na tayo nakakapital na ta, nakagasto na ta. Pero itong isa oh, nagpuyo na pong isa oh.
Karon mangita tag tambal, balik ta unya. Ang first na to option na ni unya, balik ta ning asin og kini. Asin. Bala na to asin. Nya atong gipakaon ani niya. Integra to o Galimac, isagol na nato. Pindi lang kasi available. Kay saka ang Galimac to man jud unta diri na ko ginapakaon sa dagko. Pero mahutdan man tag kuan Integra to. Pakaonon lang gyapon to Integra to. So mo lang niya atong Galimac ko nabilin. Una na hurot ang Integra to kay akong asawa wa niya gibahin pagpakaon ba. Siguro Integra to niyang napakaon tanan to niaging adlaw. Ano yung Integra Galimac man yun. So ga uli sa ta. Ngita tagtambal. Ay saw dag. Iya pa uli ang isa ka mata. So magtinambalay na pud tayo niyang gabi, niyang hapon. Ka-relax sa gamay, kapoy pagbiyahe. So mura na mga busing, balik ta unya. Tambal pud tanig asin o kuan tubig.